So, what's up mga ka-agri? So, ito po yung ating mga future breeders. So, ayan kung makikita nyo po, napakagana nilang kumain at malulusog po sila dahil yan sa araw-araw po nating pagbibigay ng VMP 100 ng Farmabet, alang angat, alang tapat. Ang ating pong VMP 100 merong multivitamins, minerals, B-complex, electrolytes, amino acid, probiotics at prebiotics. Kauna-unang produkto na merong pinagsamang probiotics at prebiotics na nakakapagbigay ng gana sa pagkain at maganda po ang kanilang panunaw at syempre mataas ang resistensya sa mga sakit at napakalakas po talaga nilang kumain, kaya po sila ay healthy healthy at hindi po sila nagkakasakit. At ito rin po yung ating tinimplang VMP 100 na pinapainom natin sa kanila araw-araw. At ito po ay kumpletong kumpleto. At syempre meron po itong electrolytes na nakakatulong po sa ating mga manok na hindi po sila magkaroon ng heat stroke or hindi po sila ma-dehydrate. So ayan po, kaya gumamit tayo ng VMP 100. VMP 100 lang, wala nang kulang.